Attorney, paano ba kapag sa mediation pa lang kay Kapitan ay ayaw talaga makipag-ayos ng complainant? Kung sa unang paghaharap pa lang sa mediation ay pinapanindigan na ng complainant na wala talaga siyang balak na makipag-ayos, pwede na ba na mag-issue ng Certification to File Action or CFA si Kapitan? Naku, hindi ho pwede. Kailangang dumaan pa yan sa conciliation sa pangkat. Mandatory ho ang conciliation sa pangkat. Hindi pwede na walang conciliation bago ang issuance ng CFA. Maliban na lang kung kahit sa conciliation ay hindi na talaga sumipot ang respondent. Basta tandaan, kapag nag-fail si Kapitan sa mediation, kailangan niyang ibaba ito sa pangkat. Obligasyon niyang bumuo ng pangkat ng tagapagkasundo. Eh paano yun, attorney? Kailangan bang ubusin ni Kapitan yung 15 days? Bagamat hindi binanggit sa batas na kailangan tapusin ni Kapitan ang 15 days para sa mediation. Subalit ang sabi sa batas, kailangan pagsumikapan ni Kapitan sa abot ng kanyang makakaya na tulungan magkasundo ang dalawang magkaalitang partido sa loob ng 15 days. So lumalabas na maximum period ang 15 days. Ibig sabihin, merong 15 days maximum si Kapitan para subukan mapagkasundo ang dalawang partido. Depende na yun sa kanya kung ilang patawag ba o hearings ang sa tingin niya ay kailangan upang makatulong na magkasundo ang magkahidwaang partido. So na kay Kapitan na din yan kung paano ang diskarte niya. Mapag-aaralan naman niya ni Kapitan kung may pag-asa pa bang magkasundo ang mga partido at baka kailangan lang ng isa pang patawag sa barangay. O kung mukhang hindi na talaga niya matutulungan mapag-ayos at baka sa pangkat sa conciliation, eh doon may pag-asang mapag-ayos ang mga ito. So kailangan isalang-alang din ni Kapitan ang ganitong mga posibilidad para iwas abala sa lahat. Tandaan, isa sa mga layunin ng pagsasabatas ng Katarungang Pambarangay Law ay upang magkaroon ng sistema para sa mapayapang pag-aayos ng sigalot sa barangay. Kaya dapat ay walang sapilitan. Pwede niyang pagharapin ulit sa pangalawa o pangatlong pagkakataon, depende na yun kay Kapitan. Kung sa tingin niya, ay posible pa na magkaayos sa mga partido. Dahil wala namang sinasabi kasi sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law kung ilang beses dapat magharap ang mga partido sa mediation proceedings. Ang sabi ho ng batas, dapat pagsumikapan ni Kapitan na matulungang magkaayos ang magkahidwaang partido sa loob ng 15 days. Kaya kung halimbawa, umabot na ng 15 days pero wala pa rin talaga, hindi pa rin magkaayos ang mga partido, hindi agad dapat mag-issue ng CFA si Kapitan ha. Bagkus ay obligasyon niya na bumuo ng pangkat ng tagapagkasundo para sa susunod na yugto, which is the conciliation proceedings. Sa harap na yan ng binuong pangkat. Basta tandaan, wala akong mangyayaring pag-issue ng CFA sa mediation level. Ibig sabihin, kahit sabihin pa ng complainant na wala siyang planong makipag-ayos whatsoever, walang kapangyarihan si Kapitan na magpalabas ng CFA sa complainant dahil may conciliation proceedings pa na dapat mangyari.